Nais po namin doon sa bawat base fare po, ah, hindi po nawawala. Lalo na po tigit sa lahat, sa Lalamove po. Hindi po mawala yung base fare na nawawala po. Yun po yung kasi nasa terms and condition ni Lalamove. At doon naman po sa ibang platform po, ah, halimbawa po ng, ng Grab Philippines na pinapa-shoulder yung ah, tawag dito, yung discount sa mga senior citizen, P W D, at ah, students na hindi naman po kami ano doon, hindi naman po namin kinokontest yun o kinakalaban dahil para po doon yun sa mga mamamayan na mayroong mga kapansanan, matatanda na at mga estudyante.
Hmm.
Pero wag naman po ipabalikat sa mga sa mga drivers o sa mga angkas riders o kung ano pa man yan. Di po ba yung pa,
Go ahead po.
Sige.
ah, wag, wag naman po sana ipabalikat sa mga kapwa ko riders yung mga yon, sa aming mga riders.
Oo. Ah, meron po ba kayong datos kung halimbawa gaano kalaki yung nawawala sa kita ninyo dahil ipinapapasan sa inyo yung mga diskwento kamo ng senior, ng P W D at dahil dito sa base fare?
Opo, alin ba? Opo, halimbawa na lang po natin sa ano ha, sa datos po na sa isang libo, kung sa Grab po yan, ah, twenty-one percent si Grab, tapos ah, pag merong twenty-one percent po yung kanyang commission eh.
Mm.
Ibawas mo pa dun yung twenty percent na kaltas para dun sa ano, sa discount.
Mm.
So, magkano na lang po ang kikitain ng isang driver doon, ng isang T N D S?
So, magkano po ba usually yung kinikita ninyo kada araw ngayon na sinasa-, kung totoo nga po na sinasabi ninyo na kayo yung pumapasan dun sa mga diskwento, magkano po yung kinikita ninyo?
Di po ba? Naku po, siguro po, ano, kung babiyahe ka po ng dose oras po, siguro maliit na lang ang kikitain mo, hindi katulad dati. Kasi, ang lagi nila sinasabi, eight oras na trabaho, kikita ka na bilang partner riders, pero sa katotohanan, hindi ka kikita nun. Lalo tigit sa lahat sa iba pang mga platforms.
Mm-mm. So, magkano?
So kung sa isang da, kung sa isang libo yan, bawasan mo ng twenty percent, ito tao, ah, two hundred, bawasan mo ng twenty, ah, ng, ng twenty percent discount, two hundred, bawasan mo ng, ah, ah, tama. Kasi twenty-one percent sa ano eh, sa, sorry, sorry, ah, nalilito kasi ako nasa biyahe. twenty-one percent po eh. La, pagka nagkaroon pa yan ng bawas sa diskwento dun sa sa mga seniors, estudyante at sa, sa mga ano,
Mm-mm.
P W D, mas malaki pa po yung mababawas sa amin.
Hmm.
Sir R D, yung mga, ah, sige, meron akong mga datos pero hindi ko lang sure, ah, i-confirm niyo lang po. For example, nung bago daw yung twenty twenty-one, ang neto po ng isang, ah, rider ay mga one thousand five hundred kada araw. Pero after twenty twenty-one, naging neto na daw seven hundred to eight hundred pesos kada araw. Tama po ba ito? Ah, ah, more or less.
Opo, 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 tama po yan.
More or less. Okay. So, so, so sa seven hundred to eight hundred per day, babawasan pa to, isho-shoulder nyo pa kung may promo si app, kayo ang mag-shoulder, tama ba? Oo, kayo mag-shoulder.
Oo, ganun na nga po nangyayari.
Maintenance, diesel, kayo rin. So, babawasan pa tong seven to eight hundred.
Opo. Ah, ganito po yan eh.
Tama ba?
Ganito po yan. Yung sinasabi nilang kumikita kami, amin po, ah, amin po ang sasakyan, amin po ang gasolina, amin po ang load, amin po ang top-up wallet namin, kami po ang lahat nagsishoulder niyan. Eh, kaya nga po yung mga platform workers, kaya yung platforms po, yung mga yung ibang mga kumpanya na sinasabi nila na partners kami, eh hindi po kami nagiging partners dahil kami po lahat ang gumagastos ng mga pangangailangan namin at nagkakaroon po sila ng mga ng mga provision dun, uh, mga terms and condition na sila lang din ang nasusunod, hindi kami.
Mm-mm.
Halimbawa, yung pagbibigay ng mga diskwento sa mga mananakay, sa mga nagpapadeliver, kami nag, ano, no, bumabalikat noon, hindi ang kumpanya na dapat uh, kumpanya dahil siya mismo yan nagpanukala nung ganong klaseng ano na yun, mga diskwento kung ano pa man.